Pwede mo ba ituro kung sino yung sinasabi mo kanina? Sino? Sino dyan? Kanakit kay Manang LB. Mm. Sino? Sino? sa Can you point uh, directly? O sa, please assist. Pwede mong ituro uh, in the presence of the committee member Sino? Uh, di. Nawalan sa bahay. Malas um, na ng binang gabi. Sipa ng pinto. Sipa ng pinto. Nagulat ako. Sabi sa akin, dito ka palang nakatira eh. Hindi ka na putok sa loob. Sabi ko, ihi lang ako. Sundan ko niya. na putok doon sa likod sa bahay. Tapos takbo ko sa palayan. Sa aming palayan. sa palayan? Hindi na po. Doon lang sa bumas sa likod ng bahay po. Ah, wala na. May narinig ka sa sakyan na umalis, nag-start, motor. O um Wala po. Takad lang? Iwan ko po. Hindi ko alam po. Ah, nagtatakbo ka na. Ilang, ilang metro o kilometro ang tinakbo mo? Malayo po. Sino ang Sino ang kasama mo sa bahay? Ako lang isa po. Ikaw lang mag-isa? po. Ah. bahay yun ang ano, ng uh, bantay doon sa palayan? Opo, sa mga mga hayop po. Paamo mo? Si Rina po. So iba yung bahay naman ng amo mo? Oo, iba. May bahay sila doon sa bukid. Anong distansya naman noon? Bahay din. Hindi, anong distansya doon sa tinutulogan tinutulugan mo kung saan ka pinaputokan? Nasa ba sa loob po? Mga, mga ilang metro ang layo. Narinig kaya nila yung putok? Na malayo lang ang mga bahay po. Ang lapit sa bahay namin po. Malalayo, walang kapit-bahay? Wala po. So, ngayon, for the record, uh, in, gagaya ng sinabi ni Sen. Estrada, walang katiyakan kung ano yung bu bumaril sa iyo. Kung okay. ito ba ay pulis, uh, barangay tanod, o may mga kagalit ka ba doon? Wala po. Sir, bago-bago nangyari itong pamamarel, no? Meron ka bang alam na banta sa iyong buhay? Wala po. Wala kang kaway. Meron bang umaaligid sa iyong bahay? Bago nangyari itong pamamarel? Wala po. Sa iyong mga pinag uh, pinagtatarbuhan. Meron ka bang mga naging kaaway? Wala po. So sino sa tingin mo ang uh, mastermind nito? gumawa nitong ang uh, nagplano nitong pamamaril sa Hindi lang ko alam po eh. Ha? Wala ka alam kung wala kang idea kung sino ang uh, nagplano. Wala nga uh, po. Pariling ka? Wala man na naman po eh. Wala ka talagang kaway. Wala kang banta sa iyong buhay bago hmm. ng pamamaril. Panakot lang ata yun eh. Ano-ano po? panakot lang ata po. Panakot bakit? Bakit uh, pan bakit mo sinabi panakot? Na anabigla ah, ako eh. Nabigla? Sabi nabigla. Ako po. Rasa na nagulat ako eh. Bakit nga po? Uh, wala ka ba na kung sino gumawa nitong uh, pagplanong uh, pagpatay sa'yo? Wala po. Pero sigurado ka na talagang gusto kong patayin nung, nung mamang nakabonit? O nananakot lang? Uh, nanakot lang ata po eh. Ah, so walang intensyon na bariling ka? Napatayin ka? Po. Ah, sa tingin mo, walang, walang intensyon na patayin ka? Po. Ah, bakit, bakit sa tingin mo, tinatakot ka lang? Iwan ko po, na bago lang ako doon sa, sa bukit eh. Sino nakakaalam na doon ka nakatira sa bukid? Ibang ko po, hindi na ko alam. Na gabi pala na. doon natin. Meron ka bang pinagsabihan na doon ako titira sa bukid? Opo. Meron ka bang pinagsabihan? Wala po. Meron ba nakakaalam sa so, mga kamag-anak mo, sa so, mga kaibigan mo? Ah, wala. Sa so, mga kapwa pinagtatrabuhan mo? Wala naman mag-anak po na, eh. Ha? Wala naman kong mag-anak. Wala kang kamag-anak. So sa tingin mo talagang... Sa sa sarili mong opinion na talagang tinatakot ka lang hindi talagang hindi talagang papatayin ka hmm? na may bala na kung ano eh wala na nakapunta sa bahay eh ano po? hindi naman na papunta sa bahay hindi alin? hindi na papunta na sa bahay o may may tao sa bahay wala naman nakapasok yung puro naman may bakod wala naman talaga nakapasok doon. Wala po. Nagulat ka lang, may nakapasok. Sa mo, sinipa yung pinto, di napasok ka. Iwan ko po, di inadadaan. Hindi ko alam lang. Hindi mo alam kung saan dumaan. Opo. Wala kaso to, walang nanonood ka raw ng TV, sabi? Opo. May kaso ka na ba dati sa kapulisan with the permission of Santos Dorada? Wala po. Wala, hindi wala kang kaso, wala kang uh, hindi ka nakasuhan. Saan ka dati nakatira bago dyan sa amo mong yan? Pero po, nagkarabaho kami po eh sa Ilaka, France. Sino ang France? From Louis. Ah, France Ruiz. Oo, oh, doon kami nagkarabaho. Anong bayan yon? Apo. Anong bayan yung pinagtatrabahohan mo dati kina France Ruiz? Sa Mamburao po. Mamburao. Tapos ito ngayon, kung saan, saan ka pinaputokan ay paluan paluan. Opo. Sa... Lumip, lumipat ka na ng bayan. Opo. So, nabanggit mo kanina, nagtrabaho ka kina Franz Ruiz. Ganong katagal ka nagtrabaho doon? Ah, uh, ako lang ako rin na po. Ma... May isang taon lang ata ako doon na po. Isang taon. So, nung nagtrabaho ka kina uh, yung mag-asawa na Ruiz, ang pinasukan mo, anong trabaho mo doon? Sa mga gulayan po. Gulayan? Opo. Ikaw ang naghahakot, nagtatanay mo ano? Hindi Nagtatabas. po. Nagtatabas? kami nagkuha na baba ng mga gaulay sa palengke. Palengke po. Ayun. So nagtrabaho ka. Nung nagtrabaho ka sa mag-asawang Ruiz sa Mamburao, may nakakilala ka ba ang LB Vergara? Opo. Ano, ano ibig sabihin nakilala mo? Nakasama mo sa trabaho? Opo. Kasama namin ka trabaho yun. Ha? Bakit... Kasama namin ka trabaho. Kasama mo sa trabaho. Ibig sabihin, isang bahay lang ang nyo. Opo. Araw-araw na -araw nakikita mo siya? Araw-araw po. Araw-araw nakikita mo. At uh, doon sa mahigit sa taon ka ka mong nagtrabaho doon sa mag-asawang Ruiz, nung unang punta mo doon, uh, sino nauna sa inyo nung LB Vergara? Ikaw o siya? Siya yeah, po. Ah, nauna siya. Opo. Oh, mo na lang. Ha? Huh? Na inabutan mo na lang siya doon. Opo. Oh, Ayun. Nung, nung mo siya doon, nauna siya, uh, ah, hindi mo alam kung gano'ng kataga, nakakita pa siya noon? Opo. Oh, ah, yung dalawang mata, nakakita pa? Opo. Oh, Ayo, tapos uh, nung umalis ka, nakakita pa siya? Nakakita po po. Hindi, inaka, yung, meron pa siyang paningin, nakakakita pa siya? oh, mayroon po, nakakita siya po. Siya? Okay. Ilang mata? Dalawa po. Dalawang mata, hindi pa siya bulag? Hindi pa bulag na masyado po. Ah, hindi pa bulag, ay sabihin na hindi pa bulag masyado. Malabo um, na? Oo uh, po. Kaliwa, kanan? Kanan po kanan. Pero nung nandoon ka, meron ka bang pagkakataon na nakitang uh, minanakit kay uh, LB Vergara? Opo. Uh, nakita mo na may sinaktan? Opo. Sino ang nakita mong nanakit? Si, si Fran po. Fran? Yung babae? Opo. Paano, paano, with the permission of the chair? Go ahead, go ahead. Paano, paano nanakit si Aling Franz, si Ma'am Franz? Na, Anong ginamit niya? Uh, nanuntok ba? Aha. Uh, Oo oh po. Nanuntok. Sa sarili niyang kamao? Ano pa? Nanuntok. May ginamit pa siyang mga uh, instrumento, katulad ng kahoy, o bakal. Mm -hmm. Pinukpok sa ulo niya? Oo oh po. Ano nga? Let's sabihin niyo sa akin. Tapos po, na... The... Hindi, sagutin nyo muna yung tanong ko. Anong mga instrumento ginamit niya para ipampukpok sa ulo ni Aling Elvi? Na martilyo po. Martilyo? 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 Opo. Oh, Saan pinartilyo? We don del just Central Strada. Saan may nartilyo? Sa ulo? Sa mata? Saan? Sa... Kung alam po. Dito lang po. Sa likod. Sa likod? Oo. Oh. Ano pa? na pa siya. Sinontok pa siya po. Sinandok? Oo, sinuntok sinontok siya po. Sinontok? Oo oh, po. Saan? Sa, ano parte ng katawan? Sa katawan o ng mata po. Sa mata? Oo no, po. No, Nino? Parang po. No babae? Oo hmm. hmm. Ano pa? Anong ginawa mo na? Hindi ka umawak? Hindi ka humingi ng tulong? Hindi mo sinabihan si yung amo mo na Franz na ma'am tama na po yan hindi po bakit? tatakot ako po eh ba't ka natakot? alam mo na minamaltrato yung kasama mo sa bahay balik ako ma balik kami mo mag eh wala ka ginawang aksyon <laughs> ayaw ko ma mag po eh kami dalawa eh hindi pa eh. ko eh siyempre buong eh. okay um, mang dodong gano'n ko na ba? Mang Dodong, mas matanda pala ako hmm. Dodong, ilan taong ka na? Mahigit ng 30 po. Tre 30 anos ka na? Opo. Oh, okay. Kalahati na itad ko. Uh, gaano kadalas saktan si Aling LB? Magabi lang siya po na saktan. Ha? Magabi po. Na, gaano kadalas mo nakikita ang sinasaktan si Aling LB? Diyan kami po ay eh, sa loob sa kuan sina. O nga, gaano ka araw-araw ba siya ginugulpe, sinusuntok, pinamartilyo? Dalawa po. Ano dalawa? Dalawang gabi po. Araw. Dalawang gabi mo na Opo. Ang panununtok ni Aling LV o pagmamaltrato kay Aling LV. Dalawang araw lang? Dalawang dalawang gabi po Ano no, so, Alam mo, Dodong, huwag ka matakot at uh, bibigyan ka namin ng seguridad dito. Nandiyan mga kapulisan natin. Sige. So, so ilahad mo na yung tunay na pangyayari ko, ano ang nalalaman mo? Buong nalalaman mo sa sa pagmamaltrato, sa panununtok, pananakit kay Aling Elvin ni Ginang France. Primero na yan, pasok ka, uh, bago ako nagpasok doon, sinuntok siya. Sinuntok si pa, tadyak, untok siya, sa, Chuk -chuk siya. sa, sa CR, tuk-tuk sa, kung loob ng CR sa, sa duro. Hindi kasi, kasi ulit yung ano, Nandun ka rin sa CR, nakita mo? Opo. Don... Malaki, malaki ba yung CR? Wala na po, isa lang CR namin doon po. Malaki, malaki. Bukas yung pinto, ano nangyari para Nakita naman yun, nasa CR. Opo. Kita namin doon po sa may kuan. Bukod sa'yo, sino pa ang nakasaksi nito? Sino nakakita? Ikaw lang o meron pa iba? Wala na po. Wala nang iba. Nung nakikita mong ginugulpi si LB, Manang LB, ikaw lang ang nakakita. Wala nang iba. Wala nang ibang kasamahan ka sa trabaho na nakapanood din. Wala po. Ikaw lang? Opo. Uh, mer meron bang alam ka na insidente na ginulpi rin si Manang LB pero wala ka doon, iba naman yung nakakita? Opo. Meron naman ganon? Sino naman yun nakakita? Ibang ko po. Hindi na ko alam. Siyempre... Tayo ako sa Bukid eh. Dumaga lang ako papunta sa Bukid eh. pero itong pinangyarihan kanina, sinasabi mo may kusina. Anong ginagawa mo doon sa kusina? Doon ba kayo nakain lahat o nakuha ng pagkain? Opo. So gabi-gabi nakuha kayo ng pagkain? Opo. O nakain doon? Doon kami kumain po, sa loob. So doon siya binubugbog? Opo. Yung kusina, meron si Ar. Opo. Eh di marami kayo nakain doon. Di ilan pa kayo kami, nagtatrabaho? Marami kami din po. Marami. So bakit ikaw lang ang nakakita kung marami nagtatrabaho? May hmm. I mean, nakita na ako siya po eh. ano pa kayo Nakita hmm. na ko siya po. Hey, di, hindi ko na nakita mo siya. Opo. So nung nung nandoon ka, ikaw lang yung nakakain doon. Opo, pero mara Sabi, marami kami. Marami. Marami kayong nakain, pero ikaw lang nakakita doon sa CR. Opo. Hindi ba siya sumisigaw? Ayaw po po eh. Ha? ayoko po, po. Hindi, hindi sumisigaw si LB nung sinasaktan siya. Ah, sabi niya, tama na ti, tama na ti. Oh, hindi naririnig ng iba pang pa kumakain. Sige mga magkakain po eh. Paano ulit? Sige nila kumain eh. Ah, sige lang. Naririnig nila? Naririnig nila po. Iba. Pero ikaw nakita mo? Opo. Siguro mamaya pag dumating si Uh, Manang LB, uh, Manang LB si Ma, Ma, mag-asawang Ruiz ay hihilingin ng committee ito, ituro mo kung sino yung uh, Ruiz spouses. I'd like to acknowledge the presence, arrival of uh, Senator Tulpo, also a member of this committee. Morning, Your Honor. So ituloy mo. So nakikita mo, uh, pag, pag, nakita mo yun, tuloy ka rin kain. Opo. Oh, Hindi kay nag-usap ni LB na LB, oh, magpatingin sa tayo sa doktor, samahan kita. Gano, wala, wala kayo. Wala yeah, po. Noong nabalitaan na si Manang LB ay nagtangkang tumakas at pumunta sa isang barangay hall. na nalaman mo rin ba 'yon? Hindi po. Hindi mo alam na umalis siya. Opo. Hindi kayo nagkausap. Magkaibigan kayo ni LB? Ibigan lang na karabaho po. Eh, sige, magkakilala kayo doon kasi nakikasabay kayong kumakain, sabay kayo doon sa magkakarga. Nakakarga din siya ng gulay? Hindi po. Ah, hindi. Doon lang sa kusina mo nakikita? Opo. Oh, so, nung una mo nakita siya, medyo may bulag na yung kanang mata, yung kaliwang mata. Oh, ah, yung kaliwang mata. Alin, Pakiulit. Yung isang mata nakakita pa, ganun ba? Nakita pa po. Noong nagtagal, nung umalis ka na, parehong mata, wala na? Wala na po. Oh, wala. Paano, paano mo nalaman wala na? wala na po. Magkano sweldo mo doon sa mag-asawang Ruiz? Primero pasok na ngayon po, ah, 5,000. libo. Ilan? Limang po. 5,000. Oo. Oh, tapos, ang dagdagan niya ay eh, 1,000. So, 6,000 na? Ah. Oo oh, po. O, oh, tapos, ayun, ah, nakasweldo ka naman? Hindi po. Amaro yung bali namin na mga cellphone po kumain maintindihan. Pa panay ang bali mo sa cellphone? Opo. Oh, Paano ang bali sa cellphone? Bumili. Pina pinapautang ka naman. Opo. Oh, Pero may listahan yun kung magkano na yun na bali mo. Cellphone lang po. So pag, uh, pag tinuos mo lahat yun, pasok ba doon sa usapan yung sweldo? So yung 6,000, 5,000, yung na nakuha mo? Pag... Wala po. Aw, hindi ka humingi na, Ma'am. Ba tayo ako pasweldo? Eh. Wala po eh. Tinanong mo rin si Manang LP kung nasweldo siya? Hindi na ako siya tanong po. Hindi ka nagtusto so, trabaho ka lang, trabaho ka lang. trabaho lang, trabaho ka lang. lang, karabaho, lang, karabaho, lang Bakit mo naisipang umalis doon sa pinapasukan mong mag-asawang Ruiz? Nakakain lang ako po. Ah, wala ko i-kwani. Eh, trabaho eh. ng trabaho lang, ka. wala kahit shout di. Walang sahod. Sinaktan ka rin ba? Hmm. Hindi po. Ah, hindi ka. Sina pinagsabihan ka ba ng masama? Bawa sinabi ka, Todong, masama, yun, minura ka ba? Hindi po. So ano ang trato sa'yo? Maayos o hindi? Siya lang nagmamura po. Sino nagmamura? Si Fran po. Ah, yung lalaki, yung asawa, anong pangalan? Si, Koan po, si Jerry po. Minumura ka? Hindi po. Ah, meron ba silang kasamang anak doon sa bahay? Opo. Okay. O minumura ka? Hindi po. So hindi kasi naktanon? Hindi po. meron ka bang alam na ibang kasamahan nyo sa bahay na minumura din? Naririnig mo? Hindi po. wala, meron ka bang alam na ibang... Ilan ba kayo nagtatrabaho doon? Marami kami o, po. O meron bang ibang nabalitaan ka na minamaltrato din, minumura, sinasaktan, bukod kay Manang LB? lang ko po sa iba. Hindi so, ko alam po eh. Wala ka na, hindi kayo nagkukwentuhan, hindi kayo nag-uusap. Mm -hmm. Hindi po. Tahimik lang kayo doon. Mm hmm. Oo. Oh, oh. Mr. Chair. Uh, Sir, Dr. Thank you, Mr. Chair. Kasi naba, binasa ko yung, yung uh, sinumpaang salaysay, no? At ang iyong pahayag, nakalagay dito, nakita at naksak, nasaksihan ang dalawang mata ko po ang halos araw-araw pong ginagawang pananakit, panggugulpe, at pagmamaltrato nila kay LB, lalong lalo na si Mrs. Ruiz na walang awa, walang puso, walang kaluluwa at hindi makataong ginagawa niya sa kanya. Kagaya ng pagdubugbog, panununtok, paninipa, pagumpog ng ulo ni LB sa CR at Inidoro. Kailan mo unang nasaksiya ng sinasabi mong pananakit, panggugulpit, pangmamaltrato kay LV ng pamilya Ruiz, lalong-lalo na yung kanyang babaeng amo? mo daw unang nakita. Pero before that, with the indulgence of my colleagues here, uh, pwede ka bang tumayo dito para ma ma, ma ituro sa mga miyembro ng committee ito kung sino yung tinutukoy mo na amo mo na nanakit kay Manang LB? Pwede ka tumayo. The, the committee would like to acknowledge the arrival and presence of Senator De La Rosa, also an esteemed member of this committee. Uh, sa, sa, sa kwartong ito, pwede mo bang ituro kung sino yung Aa amo mo, dalawa o isa na nanakit kay Manang LB. Pwede kang tumingin sa kaliwa, sa kanan, kung naririto. Kung nagpamata mo, pwede ka lumapit. Halika, lumapit ka na lang. Sa A, ah, hindi naman eksakto malapit. Pwede mo ba ituro kung sino yung sinasabi mo kanina? Sino? Sino dyan? Kay Manang LB. Hmm. Sino? Sino? Sa, can you point uh, directly? O, sa please assist. Pwede mong ituro uh, the presence of the committee member. Sino? is uh, hey. the committee secretariat uh, is directed to reflect in the records of this proceedings that uh, alias Dodong has just pointed to a woman resource person whose name tag nameplate indicates Mrs. Franz Garcia Ruiz